Inaabangan na ang paglagda ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa panukalang 2024 national budget bukas. Ayon naman kay House Speaker Martin Romualdez, tiyak na ikalulugod ng ating mga kababayan ang nilalaman ng panukalang pondo, lalo pat nasa kalahating trilyong piso ang nakalaan dito para sa ayuda. Yan ang ulat ni Mela Lesmoras.
Nakahanda na ang lahat para sa paglagda bukas ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa panukalang 2024 national budget. Ayon kay House Speaker Martin Romualdez, sa unang pagkakataon sa ilalim ng kasalukuyang administrasyon, nasa kalahating trilyong piso ang inilaang budget ng gobyerno para sa ayuda o financial assistance para sa mga kababayan nating kapuspalad. Kasama na rito ang isang bagong programa na tatawaging AKAP o Ayuda sa Kapos ang Kita. Sabi ni Romualdez, nasa 60 billion pesos ang pondo para rito na nakalaan para sa mga near-poor category tulad ng mga manggagawa sa mga pabrika, construction business at mga driver at food service crew. Bago ito, nakasama rin ang House Speaker sa delegasyon ng Pilipinas sa Japan. Lubos na ikinalugod ni Romualdez ang mga naging hakbang doon ni Pangulong Marcos na hatid ay iba't ibang benepisyo para sa mga Pilipino. Lalo na ang naikasa niyang higit 771 billion pesos na investment pledges na inaasahang magdudulot ng libo-libong trabaho sa bansa. Ayon kay Romualdez, muli na namang napatunayan ng presidente na siya'y champion for economic growth at ang mga oportunidad na malilikha hindi lang basta numero kundi simbolo ng mga pamilyang makakaahon sa hirap. Sa isang panayam naman ngayong araw, iginiit din ng leader ng Kamara na kapag umusad na ang isinusulong nilang charter change sa susunod na taon, tiyak na makatutulong din ito sa ekonomiya. Bukod dyan, itinutulak din ng iba pang mambabatas ang pagpapalago sa iba pang sektor, tulad na lang sa edukasyon. Kaya naman sa isang panayam sa programang Bagong Pilipinas Ngayon, tiniyak ni House Committee on Basic Education and Culture Chair Roman Romulo na paigtingin pa nila ang pagtutok sa mga panukalang pang-edukasyon sa pagbabalik sesyon ng Kongreso sa susunod na taon. Pagsapit ng Enero, inaasahang mas paigtingin pa ng mga mambabatas ang kanilang pagtugon sa iba't ibang usapin sa ngalan na rin ng ibayong pag-unlad ng bansa. Mela Lesmoras para sa Bayan.